Ano pong ginawa natin today dito sa Manila City Prosecutor's Office?
Magandang hapon sa inyong lahat. Andito si Atty Harold Respicio ngayon dito sa Prosecutor's Office ng Manila para magsabit ng kanyang counter affidavit sa isinampang kaso ng COMELEC laban sa akin dahil daw ako'y nagpapakalat ng fake news na pwedeng mahack ang automated <laughs> counting machines ng COMELEC kapag connected yung mga makina sa internet bago mag-transmit ng resulta sa mga servers ng COMELEC. Naninindigan pa rin ako ngayon, <laughs> Chairman George Garcia, na kailangan nyo pa rin baguhin ang inyong rules para sabihin doon explicitly na huwag i-connect ang automated counting machines natin sa internet bago mag-transmit ng results sa COMELEC servers dahil kapag connected ang automated counting machine sa internet, pwede itong mahack. Sinasabi ni Chairman George Garcia na ako'y nagpapakalat ng fake news kasi sabi niya, noong pag-demo naman ay hindi connected sa internet. Yes, totoo po yan, hindi connected sa internet, Chairman George Garcia, kapag demo. Pero hawak ko ngayon ang inyong sariling rules, COMELEC Resolution 11076, na tinanggal nyo na rin sa internet dahil ayaw ninyong pag-aralan ng taong bayan. Kung babasahin mo ang sarili mong rule, Chairman George Garcia, nakalagay dito, walang explicit na directive para sa mga COMELEC officials na i-disconnect ang automated counting machines or i-connect ang automated counting machines bago or on election day at i-connect lamang siya pag-transmit ng data. Kaya nalilito ako kay Chairman George Garcia, instead na ilabas yung COMELEC rule na yan sa internet at ilabas yung video ko sa internet na nagdi-discuss ng vulnerabilities ng automated counting machine, bakit ngayon pinatanggal? Bakit niya ako gustong ipakulong? Bakit niya gusto akong patahimikin? Bakit ngayon yung COMELEC Resolution 11076 ay tinanggal nyo na rin sa internet? Yung taong bayan tuloy, hindi na nila mapapag-aralan kung totoo ba yung sinasabi ko o hindi. Naninindigan ako. Simple lang ang resolution ko. Kung wala kayong ginagawang masama, COMELEC, walang mawawala sa taong bayan, walang mawawala sa COMELEC, walang mawawala sa demokrasya natin kung maglagay ka lang ng napakasimpleng direktiba doon sa inyong ACM rules na nagsasabi na huwag i-connect sa internet ang automated counting machines.
Sir, ano po yung laman ng counter affidavit na finile nyo? Yun bang sinasabi nyo kanina yung laman ng counter affidavit?
Doon sa sinasabi nilang complaint, COMELEC Resolution 11076, nakalagay daw doon na hindi naman daw talaga connected sa internet yung automated counting machine. Hello, basahin po ninyo ang inyong sariling COMELEC resolution. Walang nakalagay doon about connectivity or non-connectivity. As a matter of fact, nag-uusap doon sa COMELEC resolution na yon, merong final testing and sealing days before ng election day at nakalagay doon, isasaksak mo yung automated counting machine para i-testing mo kung connected siya sa internet. Pero after that, wala nang instruction para i-disconnect yung makina or explicitly nagsasabi na i-connect mo lang pag magta-transmit na siya ng data. Ngayon, tinanong ko yung mga COMELEC officials sa aming bayan ng Reina Mercedes Isabela, sinabi ko sa kanila, do you take this, therefore, itong rules na ito to mean na connected siya on the whole day of election? Sabi nila, wala namang dahilan, sir, na i-disconnect namin. Wala namang specific directive na i-disconnect namin at i-reconnect lang siya kapag transmit ng data. Therefore, nakakonect siya the whole day, which is continuity lang nung demo day na connected na siya dati. Kinonfirm ko rin nung last elections 2022, connected ba yung automated counting machine sa internet? Sabi nila, connected daw. Kaya, there is reason to believe na this time, connected pa rin yung automated counting machine sa internet at kailangan nating iwasan yon. Suggestion yan Ng Cybersecurity and Infrastructure Agency ng United States, sabi nila na kapag ang election machines natin ay hindi naman kailangan connected sa internet, wag mong i-connect. Accepted yan sa lahat ng procedures, sa lahat ng mga computer systems sa buong mundo.
Sir, pero kasi nung 2022, iba yung machines noon, iba rin yung gagamitin this time. So, parang bakit yun yung ginamit yung comparison? Magkaibang machines yun eh.
Kahit magkaibang machine, parang kotse lang yan. Kung nakasedan ka, nakatricycle ako, pareho pa rin dumadaan, gumagana sa combustion engine at kumakain ng gasolina o kaya diesel. Ganon din ang mga computer machine. Lahat sila may source code, lahat sila pwedeng i-hack o baguhin ang source code basta may physical access ka at pwede mo silang harangan mula sa mga hacker on a critical day kapag i-disconnect mo siya sa internet. Kapag yung mga suggestion na to na i-air gap mo siya, ibig sabihin huwag mo siyang i-connect sa internet para walang possibility na ma-hack. Lahat ito ay applicable sa kahit na anong computer system. Kahit Miru ngayon, kahit iba yung election machines ng mga nakaraang election, pareho pa rin yung sistema, pareho pa rin dapat yung security analysis, vulnerability, and exposure.
Sir, last na lang sa akin. Ano po reaction nyo na nabanggit na possible mag-file ng disqualification case laban sa inyo kasi nga Vice Mayor bet kayo sa Isabela Town and pati yung case sa PRC para sa revocation din ng license mo as CPA?
Handa tayo lahat, pati disbarment sa Supreme Court, pati pagtanggal ng CPA license mula sa PRC at pag-disqualify bilang Vice Mayor ng Reina Mercedes Isabela. Handa tayo lahat dyan kasi kasama ko ang mga pinakamagagaling na abogado sa Respicio and Company Law Firm galing BGC at sila ang nag-represent sa akin ngayon at tuwang-tuwa ako na napakaganda ng ginawa nilang counter affidavit at confident kami na sa process na to at mga process na yan ay maipagtatanggol namin ng maigi kung ano ang tama at sa bandang huli, naniniwala ako na ang katotohanan ang magwawagi.
Sir, any reaction kasi sinabi ng CICC ng DICT na secure naman daw po yung automated election system, sir?
Yan ang fake news dahil walang computer system ang 100% secure o invulnerable. Kaysa atakihin ninyo or gumawa kayo ng mga broad statements na katulad ninyan, bakit hindi ninyo sagutin yung specific na statement ko? Napakasimple lang. Kailangan natin i-assume na corrupted yung source code on election day. At kung corrupted iyon, ang tanging paraan lang para maiwasan ang bad act on election day ay i-disconnect muna yung automated counting machine mula sa internet hanggat hindi naman kailangan ng connection. At i-connect mo lang siya kapag magta-transmit na ng data. Kasi bakit mo i-connect? Ano lang ba ang tanging dahilan kung bakit gusto mong i-connect ang makina sa mga panahon na hindi dapat siya nakakonect? Ito ba dahil ay gusto mong baguhin ang totoong resulta ng eleksyon?
Sir, kung sakali po na hindi nila baguhin o wala silang baguhin sa makina after the election, ano pong posible nyo ihain nyo or may gagawin po ba kayo kung sakaling tuloy nila na gano'n?
Ang tanging paraan na lang natin para mabago at maging tapat ang ating eleksyon ngayon ay magsalita tayo ng malakas sa media at sa public discourse. Kaya nga, napakahalaga na hindi ako patahimikin ni Chairman George Garcia. Mahalaga na mapag-usapan natin ito sa social media, sa media at lahat at itulak natin ng COMELEC na gumawa ng pagbabago dahil obvious na obvious naman walang mawawala sa atin at kapag hindi ginawa ng COMELEC ang napakasimpleng suggestion na wala namang kamalian, mukha siyang guilty.
Happy, happy, happy aja lah, bernyanyi shalalalala. Cuek-cuek aja lah, oh.